Iyon, kahapon nga ay maghapong naulan din sa amin. Ang masarap pagkagarning naulan, bukod sa bumaray at maglumay, ay maglulugaw. Ay maglulugaw nga naman. For today's video, ari nga hong cute na batang aray ang aking kasama. Ako nga ho ang bantay kay Eloise at si Mrs. ay nasa trabaho, kaya kami magba-vlog muna. Nag-apron at nag-set up na ako din ay ng aking sangkalan. Nag-apron na nga din si Eloise at magagayat din daw. Pinag-set up ko nga din ng kanyang sangkalan at gagayatin para hindi maglikaut. Ako naman ay mag-uumpisa ng magayat ng mga panggisa sa ating lugaw. Isang malaking sibuyas na puti, ginayat ko lang ng padice para garne. Dalawang ulo ng bawang, kinalas ko muna bago ko pinagpipitpit. Ay, si Kamali-malay, nakikipitpit din. Pagkapitpit ko nga ng mga bawang, ay ginayat ko lang ng pinong-pino. Meron din nga aring luya, garne kalaki. Ginayat ko nga lang ng maninipis. At ang huli ay aring green onions pang toppings. Maninipis din ang aking padali. At iyon, ready na rin ating mga sangkap. Meron din tayong pitso ng manok, ginayat ko kanina, at saka aring atay ng manok. At tigkalahating tasa naman ng jasmine rice at saka malagkit. At ari naman ang kay Eloise, gagawa ata ng chopsuey na prutas. Tinatanong ko kung anong luto ay ayaw naman sumagot. Siya, umpisahan na natin aray. Naglagay na ako ng kawali din sa kalan. Nung uminit ay naglagay naman ako ng kaunting mantika at saka maliit na pirasong margarine. At para medyo may kulay ang ating lugaw, naglagay ako ng mga 800 atsuete powder. Isinunod ko na rin aring luya at saka bawang. Kalahati lang ng bawang at yung kalahati ating ikikrispy. Yun muna dapat ang gagawin eh, ay nakalimutan ko kaya binukod ko na laang. Nilagyan ko ng kaunting mantika at lulutuin natin sa mahinang apoy. Pagkagisa ng luya at saka bawang ay kasunod na niyan aring sibuyas. Sinamahan ko din ng kaunting green onions. Sabay gigisahin ko laang hanggang maluto ang sibuyas. Pagkaluto na ay pwede na nating ilagay aring manok. Ang pinili ko yung may buto para mas malasa. Naglagay din ako ng kapirasong tanglad pangdagdag aroma. Kaunting patak ng patis para sa alat. At saka mga 754 pamintang durog-durog. Gigisahin lang natin aray ng kaunti pang oras. Bago natin ilalagay aring mga bigas. Hinugasan ko lang ng isang beses para malinis. Ginisa ko lang aray ng mga 1 hanggang 2 minuto bago ko naman nilagyan ng tubig. Tatlong maliit na mangkok ng tubig ang aking nilagay. Naglagay din ako ng isang Knorr chicken cube at saka mga 321 pirasong asukal na pula. Hinalo ko lang ng saglit bago ko naman tinakpan. Dini naman tayo sa bawang, hahaluin lang natin aray para pantay ang luto. Maglalabo na nga din ako din ay ng apat na itlog pantoppings. At pagkalipas nga ng mga 20 minutos ay medyo malapit na nga maluto yung mga bigas. Kaya ilalagay ko na aring atay ng manok. Hinugasan ko muna yan bago ko inilagay. Ari nga ang request ni Mrs. sa lugaw, yung atay ng manok. Lulutuin pa rin ng mga 10 minuto para siguradong luto ang atay. Ari namang aking partner ay napagod kaya umupo muna. At tingin ko'y gutom na rin.
Pag garne na nga ang kulay ng inyong bawang ay pwede na yang ahunin. Basta wag nyo lang susunugin at mapakla ang lasa. At pagkalipas nga ng mga 10 minuto, aray, luto na ang ating lugaw. Kung minsan, aray tinatawag na arroz caldo sa amin. Pagkakatapos bumarek ay pupunta sa bayan para maglugaw.
Ito yung lugaw. Lugaw. Say lugaw. Green. Bawang. Kalamansi. Kalamansi. Ito kay Eloise. Tikman muna natin to.
Nine, 10, 11,
Sarap.
Nine.
Ah. Yummy? Yummy? Yummy! Chicken. Chicken. Say, ang sarap!
Ang sarap.
<laughs> At iyaw, nagustuhan nga ni Eloise. Ang nakalimutan pala naming ilagay ay yung nilabon na itlog. Kayo na lang ang maglagay. Gay, ingat!